Tara, samahan niyo ako at magpapakain tayo ng koi. I-hand feed na din natin para mas masaya. At habang nagpapakain tayo ng koi, sasagutin din natin yung mga kahabi na nagtatanong kung anong brand ng koi food yung pinapakain natin sa kanila. Pero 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 bago po yan, papasukin muna natin yung intro.
Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo. At sa video po na to, i-share ko po sa inyo dun sa mga kahabi natin na nagtatanong kung ano po ba yung brand ng koi food na pinapakain po natin sa ating mga alagang isda ngayon. So, meron po tayong dalawang brand na ginagamit ngayon. Kaya tara, samahan niyo po ako at pakainin po natin sila. Let's go!
Good morning po sa inyo lahat mga kahabi and welcome to my relaxing area. <laughs> Yun po yung isa sa mga intro ko way back nung pandemic. Kaya kaway-kaway po sa mga kahabi natin na nakapanood po nun. Kung naabutan mo yun kahabi, hello po sa iyo at medyo matagal ka na talaga nanonood sa videos po natin. So ngayon ito po yung mga isda natin dito mga kahabi, yung dalawang kuhako at isang shiro. At medyo gutom na po itong mga isda po natin na to. Ayan, palangoy-langoy na po sila dito sa ating pond. At dito din sa second pond natin, gutom na rin itong mga cute na cute na mga koi, shogun at hammerhead natin dito. Kaya tara, bigyan na po natin. Pero bago po yan, patayin po muna natin yung ating aerator at saka yung maliit na pump doon sa dulo para mas makita nyo po na nagpapakain po tayo dito sa ating mga alagang isda. Doon sa mga nagtatanong kung ano po bang gamit natin dito na pump, water pump, ay ito pong Pereha na brand, P B twelve thousand po itong gamit natin. Ito po yung kanyang controller, so nakaset lang po siya sa sixty watts at yan po ay eleven thousand liters per hour. Meron po kasi siyang tatlong mode, ten thousand liters per hour, eleven thousand, tsaka twelve thousand liters per hour. Compressor naman po na gamit natin dito ay itong Risan na forty-six watts po siya guys. Yun po yung nagsusupply ng hangin dito sa ating koi pond. At etong maliit naman po na pump dito ay Sequis po yung brand niya at one thousand two hundred liters per hour po ata to. At yung pump naman po na gamit natin dito ay itong Aquaspade E four thousand, four thousand liters per hour. At meron din po tayong air pump na nilagay po dito. Yung brand naman po niya ay itong Switch na five watts po ata to. Dual po siya, tapos isang ano lang po yung ginamit natin, isang air stone.
So yun, patayin ko na po muna yung aerator at saka yung maliit na air pump.
Takbo! Dahil puno na yung phone storage natin. Ganito tayo gumagawa ng video, nagmamadali para di mapuno yung storage ng phone.
Huwag ka namang maingay dyan. Before natin pagpatuloy yung video, I would like to say thank you sa kahabi natin si Simon, owner ng M X Auto Trade, dahil may binigay siya sa ating blessing.
So yun guys, nandito po tayo ngayon sa bahay ni Parekoy Simon. So napakaganda po ng mga alaga po niya dito guys. And binigyan po tayo ng blessing. Bossing.
Parekoy!
Basta mga isda mo doon.
Okay lang, lumalangoy pa rin. <laughs>
Binigyan niya tayo ng pantest na parameters at SACNET. Nakasupport kasi siya sa mga videos natin at nakita niya na need natin tong mga to at may extra pa naman siya kaya binigyan niya sa atin to. Kaya maraming salamat kahabi at iingatan ko talaga to. Ayan, at tapatan na po natin yung aerator at saka pump. Ganyan po kalinaw itong ating koi pond mga kahabi, oh. Ganda. So, ayan po yung ating filtration system dito. Kung gusto nyo po matuto kung paano natin to ginawa, may mga video po tayo dyan na pwede nyo pong tignan kung gusto nyo pong gayahin or naghahanap po kayo ng mga idea kung paano gumawa ng filtration na D I Y lang po. Same din po dito. Ayan, kita nyo naman po yung tubig dito sa pan po natin na ito. Dalawang chamber lang po ito ng filter drum at kita nyo naman po yung tubig at mga isda po natin. Ang sisigla, ang lilikot. Ayun. At doon sa mga nagtatanong, hindi po ito concrete pond, trapal pond lang po ito mga kahabi. Di po hadlang yun para makapag-alaga po tayo ng mga koi. Ayan, di po tayo naka-bottom drain guys, pero kung nagtatanong kayo kung meron po ba tayong bottom drain na setup, uh, check nyo po yung mga last uploads po natin na mga nag-setup po tayo ng pond. Meron po tayo doon na naka-bottom drain at trapal lang din po yung gamit natin. Hi mga isda! Hello! Hi mga isda! Hello, hello! Hi Trisha! Small, medium pellet. So, yung brand po nito ay Porpoise. Yung may garlic. Tapos, ito naman ay yung Saki Hikari na growth po nila. Ito po yung, oops, next project. Ito po yung Porpoise guys. Garlic. Ito po yung dun sa green pond natin. Tapos yung dito naman sa black pond ay itong Saki. Ayan, bumili lang po tayo ng per kilo dahil di po natin kaya bumili ng isang sako. <laughs> Saki, Hikari. Tapos meron silang color enhancer, growth, balance, pure white, with germ, deep red, at meron sinking at floating pellets. Okay, dun sa mga nagtatanong, ito po yung sagot. So, yan, pakainin na po natin sila. Mga isda! Dos, oh. Dos. Ayun. Tisha. Yun, oh. Okay. Yan. Yan. Ang tatakaw. Ang tatakaw. Guys, malaki tulong po talaga yung panonood nyo po sa mga videos po natin dahil dun din po tayo kumukuha ng pangbili po ng mga koi food po nila. Medyo maliit lang pero malaking tulong na din po yun. Hindi naman po kalakihan po yung mga views natin pero
Okay lang, importante masaya naman po tayo sa ginagawa po natin. Kaya dun sa mga kahabi po natin dyan, kung gusto nyo pong mag-upload, mas maganda po yan mga kahabi para mas ma-enjoy nyo po ito. Huwag nyo lang po i-focus yung pag, uh, yung pagiging vlogger, yung mga ganun. Kasi ang importante, masaya po tayo sa ginagawa natin. Kasi kung ako, kung pera-pera lang po ito ay matagal po, matagal na po akong huminto kasi di naman po kalakihan po yung mga views po natin. Importante po talaga masaya po kayo sa ginagawa nyo, hobby nyo po talaga ito. At yun, sumunod na lang po yung pagba-vlog po natin. Way back twenty eighteen, may mga nagtatanong po kasi kung paano natin set up, paano to, paano yan. Kaya yun, naisip ko na gumawa na lang po ako ng video. At di ko pa naisip yun na mamamonetize po tayo sa YouTube. Naisip ko lang na makashare po tayo sa mga kahabi natin na mga nagtatanong kung paano i-set up yung pad natin, yun. Uh, napakapangit pa po ng mga setup natin noon. Pero unti-unti po tayo natuto. Tulong na rin po sa mga kahabi po natin na matagal na din po sa paghahabi na to. At natuto po tayo sa kanila at unti-unti po nating uh, tinuturo din po sa mga kahabi po natin. Yun. Ang cute. So, tinatawag ko po itong relaxing area guys kasi pag nagpunta po ako dito sa area ng bahay po namin na to at nagpapakain po tayo dito sa mga isda natin, nakaka-relax po talaga. Kaya kung gusto nyo mag-alaga, umpisahan mo na. <laughs> Isa naman. Ayun. Sayang, huwag tayo magsayang ng pagkain. Sayang din to. Mga isda! Ayaw nyo ha. Ayun. Yan. Parang walang kain ah. Pinapakain naman kayo ah. <laughs> Bigyan to po natin kasi gutom pa sila. Sobrang init po ng panahon natin ngayon mga kahabi, no? Kaya ingat-ingat po sa mga isda natin. Dagdagan po natin yung aeration sa pond. Tapos maglagay po tayo ng mga shading. Yan, kagaya po niyan. Para may pagtaguan naman yung mga isda natin. Eh, mas okay na mas malalim po itong pond natin, three feet. Para di gaano maapektuhan. Yung mga di po kasi kalaliman na pond, mas mabilis po mag, uh, bago yung temperature. Kaya yung mga kahabi natin, pinapalaliman po talaga nila yung kanilang pond para di po masyado maapektuhan yung temperature sa pond. So yun mga kahabi, yun po yung mai-share ko po sa inyo sa napakainit na umaga po na to. At maraming salamat po sa panonood. See you po ulit sa mga susunod na project po natin at medyo marami pa po tayong gagawin dito sa mga alagang koi po natin. Ayan, nasaan ba yun? Asan ba yun? Ah, dito pala sila sa shaded area. Ayaw po nila dun mag-sunbathing. So ayan po guys, maraming salamat po sa panonood. Thank you and see you po ulit sa susunod na video. Peace out!
<laughs>